Kamil, tingnan mo to. Love is when you do things she enjoys.
Eto naman, love is combining business with pleasure. <laughs>
Anong ginagawa ng mga bulilit na yan? Naghahag dito sa campus? Masyadong PDA. Basta, promise mo, Kamil, ha? Hindi ka na aalis ng matagal. Promise mo.
Promise, Milana. Ow!
Hulk! Kamil, okay ka lang ba?
Okay lang ako. Masakit lang yung ulo ko.
Kamil, sorry. Di ko naman sinasadya. Nagpa-practice ako mag 3 points eh.
Ang galing mo naman mag-basketball, Hulk. Si Kamil yung tinamaan mo. Mag-ingat ka naman. Kawawa ka naman.
Okay lang ako.
Okay, di ko na kayo istorbohin ha. Itutuloy ko lang yung pag-practice ko ng 3-point shot ha. Mag-iingat na ako, promise.
Hulk, kung tatamaan mo ulit si Kamil, ibabato ko yan sa ulo mo, okay? Naiinis talaga ako kapag nagfe-feeling macho yung Hulk na yan. Ang bobo naman. Angie, malaki naman talaga yung mga muscle niya eh. Ang cool. Yin, wag mo ngang sabihin gusto mo siya. Oo, gusto ko siya. Ang astig, macho. Oo, macho nga. Bobo naman. Hoy, Hulk! Mag-ingat ka nga sa basketball mo!
Sorry Angie, di ko naman sinasadya yun eh. Malakas lang talaga yung mga muscles ko.
Don't worry, Hulk. Ako gusto ko yung paglalaro mo ng basketball. Ang galing.
Ayin, hindi mo ba ako lilibre mamayang gabi ng Korean noodles? Masarap yun eh. Gusto ko ulit kumain.
Ano daw? Aha, may Korean kimchi din ako kung gusto mo. Terno yon, masarap yon.
Kimchi? Gusto ko rin yun.
Ang cool mo talaga, Hulk. <laughs> Yak! Ang cringe naman nila.
So ano, may date tayo mamaya ah. Kakain tayo maraming noodles, tsaka kimchi. Mas gutom ako paggabi.
Ano yon? Kakain daw siya ng Korean noodles? Huh? Naiinis talaga ako. May pahaghag pa sila. Ang sarap batukan ng Milana na yan. <gasps> Ginagalit niya talaga ako. May pa-boink-boink pa siya sa ilong. Hoy, Mandy, bakit nagtatago ka dito, ha? Hi, friend. Hindi ako nagtatago. Nagbabantay lang ako dito. Kumusta?
Ah, okay. Binabantayan mo si Kamil. Nothing new. Ano? Ako? Binabantayan niyang si Kamil? Hindi ha, busy ako. Marami akong gagawin. Wala akong panahon sa kanya. Hindi mo ako maloloko, Mandy. Kilala kita. Tsaka wag mo nga akong tinatawag na friend. Hindi tayo friend, no? At kahit kailan, hindi tayo magiging friends. Well, remind lang kita, kasama na ako sa team mo. Well, temporary lang yon.
Oops! Goofy, mabaho yung puwet! Goofy, mabaho yung puwet!
Hoy, di
Mabaho puwet ko ha! Halika dito!
Okay, sandali lang ha. Laura, bilisan mo. Sandali lang, nagpapakondisyon pa ako. Ah! Laura, seryoso ka ba?
Laura, seryoso ka ba?
Ano sa tingin mo yung ginagawa mo? Ayusin mo nga! Bonya, bakit mo sinama yan sa team natin? Hindi nga marunong humawak ng raketa. Grabe. Girls, warm up lang yon. Ipapakita ko talaga sa inyo kung paano ako mag-serve. Sandali lang. Manood kayo. Boo! Kapag merong nakakita sa'yo niyan, nakakahiya. Mapapahiya tayo. Okay, mag-uusap kami. Huh? Hindi siya pwede. Alisin na natin siya sa team natin. Oo, tama si Lola. Girls, nakalimutan niyo na ba? Nung sinama ko kayo sa team natin, mas malala pa kayo dyan. Huwag niyo nga akong guluhin. Okay, sige. Bigyan pa natin siya ng isa pang chance. Okay, Laura. Last chance. Ipakita mo sa amin. Oo, last chance.
Oo, last chance.
Okay, ipapakita ko sa inyo. Oops, nasobrahan yata. Chris, okay ka lang ba? Oo, okay na okay ako. Ikaw yung tennis player na walang alam sa tennis. Nakakahiya. Nagsasayang tayo ng panahon sa kanya. Bonya, anong gagawin mo sa kanya? May idea ako. Tuturuan ka namin kung paano mag-serve ngayon. Mag-uumpisa na yung training. Girls, ready? Ha! Ready, ready na ako. Let's go. Okay. Ah! Ow! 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 Ow!
With you, yeah. All I do is thinking about you. Stuck in the middle, what can I do? Yeah, I just wanna be right next to you. Right in the middle, right in between. Ooh,
Ah! Ayoko na! Ayoko na Laro ng tennis! Stupid game! Huh? Narinig mo, Bonya? Stupid game daw yung tennis natin. Sumusobra na siya. Tapos na siya sa atin. Huh. Anong sinabi mo kanina? Tumingin ka dito, Laura. Alam mo ba kung anong sinasabi mo, ha? Ang sakit ng mga serves nyo. Nasaktan ako, no? Huh? Eh anong gusto mo? Lalampalampa yung mga serve namin, ha? Sampalin kita dyan eh. Tough sport ang tennis. Kailangan malakas ka. Hindi pwede yung pa-cute-cute mo, Laura, ha? Gets mo? Oo, bawal ang arte-arte. Layuan mo nga ako. Okay, alam ko na. Magiging malakas na ako. Promise. Okay, yan ang gusto namin. Isang beses pa na marinig ko sa'yo na stupid yung tennis. Lagot ka sa amin. Naintindihan mo, ha? Tapos ka na, wala ka na sa team. Naiintindihan mo ba, ha, Baby Laura? Maldita ka. Oo na, naintindihan ko na. Mga mayayabang. Ang dami niyo pang sinasabi.
Nakakatawa yun ha? <laughs> Yo guys, magkano yung mga pera nyo dyan ha?
Meron akong $5.
Ako, may $2 ako. Eto.
Meron akong $10 pero hindi ko ibibigay.
What's the problem? Di ba pinag-usapan natin, mag-chip in tayo para sa cafe?
Hindi mag-chip in si Mia, kaya hindi na rin ako. Ibalik mo sa akin yung $5 ko, Dylan. Akin na.
Ponka, maupo ka. Pag-uusapan natin to. Mia, this is unfair. Dapat mag-chip in ka rin sa amin, no?
Pero kailangan ko tong pera. Nagsisave ako para sa regalo ko kay Goofy.
Wow, Mia, very romantic.
Talaga, Mia, nag-iipon ka para kay Goofy.
Guys, naiinis na ako ah. Okay, kung sino yung hindi mag-chip in, hindi kakain ng pizza. Malinaw yun.
Okay, hindi ako kakain ng pizza mo. Meron naman akong sandwich. Siguraduhin mo, Mia, ha, na hindi ka kakain ng pizza.
Okay, sandali lang. Pag-chip in ko si Mia. Eto, another $2. Goofy, sandali lang. May $2 ka pa. Eh kanina sabi mo wala ka ng pera. Niloloko mo ba kami ha? Hindi ko kayo niloloko. Nag-iipon kasi ako eh.
Narinig mo yon? Nag-iipon yung boyfriend ko.
Kasi bibili ako ng bagong PC.
Wala akong pakialam. Doon na tayo sa cafe. Nagugutom na ako. Hello, Coach Cathy. Hello, girls. May training ba tayo mamaya? Oo, don't be late. Okay.
Sandali lang, Tigress. Nandito yung hunter mo.
Ano? Chuck, nababaliw ka ba? Anong pinagsasasabi mo dyan? Chuck, anong hunter?
Ako yung hunter, ikaw yung tigress. Alam mo yung sinasabi ko, ha?
<laughs> Chuck, okay ka lang ba, ha?
Okay na okay. Maganda yata yung mood ni Officer Chuck ngayon, no? Alright, alright.
Chuck, kung hindi mo ko titigilan, sisirain ko yung mood mo. Naintindihan mo ko?
Okay, Tigress. Galit na si Hunter Chuck. You're under arrest.
Chuck, nababaliw ka na ba, ha?
Well, Tigress, hindi lang yan. Ano say mo, Tigress?
Hoy, baliw! Anong ginawa mo? Alisin mo nga tong posas sa akin! Alisin mo! Ngayon na!
Aray, aray!
Alisin mo! Alisin mo!
Nagbibiro lang ako! Huwag mo ko paluin! Oh my God!
Oh my God! Excuse me, pero anong nangyayari dito, ha? Anong ginagawa nyo?
Ah, I know what's happening here. Nagla-love-love silang dalawa, nagla-love-love silang dalawa. Tumahimik ka nga dyan.
Tumahimik ka nga dyan.
Hindi nyo ba nakikita? Tinuturuan ko si Coach Cathy paano gumamit ng posas.
Oo nga, Chuck. I-try naman natin sa left. Baka naman left-handed yung criminal. Bilis, i-demonstrate mo na sa akin.
Okay, subukan natin. Ano pang ginagawa nyo dyan, ha?
Di ba meron kayong practice? Umalis na kayo dito. Ano pang ginagawa nyo? Hoy, ikaw! Alisin mo tong handcuff sa akin! Ngayon na! Alisin mo!
Aray, aray, huwag mo akong paluin. Kung hindi, hindi ko aalisin tong posas. Sige. Oh no, nawawala yung susi.
Ha? Akala mo naman maloloko nila tayo. Eh alam naman natin kung anong nangyayari. Excuse me, hindi tayo mga tanga.
Hi guys, nakita nyo ba si Cathy, ha?
Oo, nandun siya sa taas, nakaposas kay Chuck.
Ano? Nagbibiro lang si Ponka. Hindi po namin siya nakita. Ano ka ba?
Bonka, bakit mo sinabi sa kanya? Ano ka ba? Chuck, baliw ka talaga! Baliw ka!
Ouch!
Chuck, hindi kita ikikiss ha? Aw!
Hairpin! Ito ang kailangan ko. Napapanood ko sa movies to eh.
Bilisan mo na lang!
O sandali lang, maghintay ka.
Chuck, nagawa mo!
Okay, Tigress, you are free. The hunter will let you go. Shoo.
Nakikita mo to, ha? Hunter?
Ang ganda ng manicure mo ah. Oh, hi Max. Nagbabasa ka ng libro tungkol sa mga eggs. Baliw, hindi sa akin to, no? Kati, halika. Kailangan natin mag-usap. Huh, muntikan na ako dun ah. Guys, like and subscribe dito sa channel. I-hit nyo rin yung bell ah. Tapos, magkita tayo next episodes. Kung hindi, aarestuhin ko kayo.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky.